Nahihirapan ka ba sa mga lugar ng panalangin? Ikaw ba ay kadalasang naliligaw sa kung ano ang sasabihin kapag pumunta ka sa harapan ng Diyos sa mga panalangin? Maaaring ito ang dahilan kung bakit hindi ka nakakatanggap ng mga sagot sa iyong mga inaasahan mula sa Diyos. Sa video na ito, matutuklasan mo ang tamang paraan ng pagdarasal at kung paano mo makukuha ang atensyon ng Diyos sa iyong mga kahilingan at ang iyong pinakahihintay na mga sagot. Pagbutihin mong panoorin ang video na ito hanggang sa huli. Bago tayo magpatuloy, kung ito ang iyong unang pagkakataon sa channel na ito o hindi ka pa magsusubscribe, mangyaring gawin ito at pindutin ang notification bell. Ang Diyos ay Diyos na tumutugon sa mga panalangin. Siya ay natutuwa kapag lumalapit ka sa Kanya, na taglay ang mga ninanais ng iyong puso, dahil ito ay nagpapakita na alam mo ang tungkol sa Kanyang pagkakaloob. Awit 65:2, Ikaw na sumasagot sa panalangin, sa iyo lalapit ang lahat ng tao. Dapat mong maunawaan na upang makuha ang mga resulta na gusto mo, dapat kang sumunod sa ilang mga prinsipyo. Nalalapat din ito sa mga panalangin. Mayroong paraan upang manalangin, lalo na ang mga panalangin na naglalayong makakuha ng mga sagot mula sa Diyos. Kung hindi mo napapansin ang ilan sa mga alituntunin ng panalangin at ilalapat ang iba, hindi mo makukuha ang mga solusyong hinahanap mo. Ngayon, tingnan kung ano ang magagawa mo para sagutin ng Diyos ang iyong mga panalangin. Bilang isa, magtanong ng matapang. Ang Diyos ang iyong Ama, at palagi kang makakatakbo sa Kanya sa mga oras ng paghihirap. Gusto ng Diyos kapag hinihiling mo sa Kanya, na tugunan ang iyong mga pangangailangan. Ang pagtatanong sa Diyos tungkol sa iyong mga pangangailangan ay nagpapakita rin na nais mong tumanggap mula sa Kanya. Sinasabi ng Biblia na hangga't hindi ka humihingi, hindi ka makakatanggap. Hindi ka dapat pumunta sa Diyos sa paraang parang pulubi. Siya ang iyong Ama, mahal ka niya, at mayroon siya ng lahat ng kailangan para matugunan ang iyong mga pangangailangan. Siya ay sabik na makinig sa iyong mga problema, kaya dapat kang pumunta ng buong tapang sa kanyang trono. Dapat kang maging tiyak tungkol sa anumang hinihiling mo sa Diyos. Sa tuwing may magbibigay sa iyo ng oras at pagkakataon na humingi ng anumang gusto mo, dapat mong gamitin ito ng mabuti. Kapag pumunta ka sa Diyos, dapat mong maingat na balangkasin kung ano ang gusto mo mula sa Kanya. Number 2. Humingi ng angelic assistance. Wala ang mga anghel ng Diyos para protektahan at iwasan tayo sa kapahamakan. Inutusan din sila ng Diyos na magsagawa ng mga gawain para sa atin.
Nangangahulugan ito na maibibigay natin sa kanila ang ating mga kahilingan para sa paghahatid sa Diyos, at nagpapadala rin siya ng mga sagot pabalik sa atin sa pamamagitan ng mga anghel, tulad ng makikita sa kwento ni Daniel. Nang manalangin siya, ipinadala ng Diyos ang anghel na si Gabriel upang ihatid ang mga sagot sa kanyang mga panalangin. Ang bawat taong naniniwala sa Diyos at sa ministeryo ng mga anghel ay may itinalagang anghel sa kanila, kasama ka dyan. Kaya, kapag pumunta ka sa Diyos sa mga panalangin, dapat mong tandaan na makipag-ugnayan sa iyong mga anghel at ipadala sila sa mga takdang aralin. Bilang tatlo, magsanay ng pagpapatawad. Kapag pinili mong huwag patawarin ang iba kapag nasaktan ka nila, maaari itong hadlangan ang iyong mga panalangin. Magdasal ka man, hindi ka didinggin ng Diyos dahil hindi mo ginagawa ang iyong mga kahilingan ng may malinis na budhi. Inilarawan ito ni Jesus sa Aklat ng Mateo 5 oras 23 minuto negatibo 24, kung saan sinabi niya na kung ang isang tao ay magdadala ng isang handog sa Diyos at sa punto ng paghahandog ay naaalala nito na siya ay galit sa kanyang kapatid, kailangan niyang bumalik at lutasin ang issue sa kanyang kapatid bago siya makapagbigay ng handog sa Diyos. Kung kayang tanggihan ng Diyos ang isang handog na taimtim na nilayon para pasayahin siya, gaano pa kaya ang iyong kahilingan sa panalangin? Tatanggihan din niya ang iyong mga panalangin. Maaaring may lehitimong dahilan ka para magalit sa isang tao, ngunit nais ng Diyos na isantabi mo ang sakit at lumakad patungo sa pagpapatawad sa taong ito. Dapat matuto kang magpatawad sa mga tao bago ka pa nila masaktan. Kung hindi mo ito gagawin, hindi mo makukuha ang atensyon ng Diyos kapag nananalangin ka. Kaya, dapat mong tanggapin na ang pagpapatawad ay para sa iyo, hindi ang taong nagkasala sa iyo. Dapat mo ring bantayan ang iyong puso laban sa selos at inggit. Ito ay maaaring magmula kapag ang Diyos ay nagbigay sa isang tao ng isang bagay na iyong ipinagdarasal. Baka masakit. Kung pinalalaki mo ang inggit sa iyong puso, hindi ka makakalapit sa Diyos sa lugar ng panalangin. Dapat kang matutong maging tunay na masaya at ipagdiwang ang tagumpay ng iba habang inaasahan mo ang iyong mga himala mula sa Diyos. Ang isang mas mabuting paraan upang manalangin ay ang dalhin ang mga patotoo ng mga taong ito sa Diyos. Maaari mong pasalamatan ang Diyos sa ngalan nila at ipaalala rin sa Kanya ang Kanyang kakayahang gawin ito para sa iyo. Bilang apat, magkaroon ng pananampalataya. Ito ay isa sa mga pinakapangunahing tool para sa pagkuha ng mga sagot. Kapag humiling ka sa Diyos, dapat kang maniwala na magagawa niya ang iyong hinihiling.
Ang iyong kawalan ng pananampalataya ay maaaring makahadlang sa iyong pagtanggap ng iyong mga hangarin mula sa Diyos. Ang pananampalataya ay nakatuon sa natapos na mga gawa ni Kristo. Ang pananampalataya ay hindi nagsasalita ng kung ano ang hindi nagawa o gagawin ng Diyos. Tinatawag ito ng pananampalataya na tapos na, kaya dapat kang sumama sa ganitong pag-iisip sa lugar ng panalangin. Ang isang paraan para sagutin ng Diyos ang iyong mga panalangin ay magsalita ng mga salitang puno ng pananampalataya. Dito, maaari mong ipahayag ang iyong pagtitiwala sa Diyos at sa Kanyang kakayahang gawin kung ano mismo ang hinihiling mo sa Kanya. Ang iyong mga salita ay nagpapatahimik sa takot at kawalan ng pananampalataya na maaaring tumaas sa iyong puso. Marcos 11 oras 23 minuto negatibo 24, katotohanang sinasabi ko sa inyo, kung ang sinuman ay magsabi sa bundok na ito, humayo ka, tumalon ka sa dagat, at hindi nag-aalinlangan sa kanilang puso, kundi naniniwala na mangyayari ang kanilang sinasabi, ito ay mangyayari para sa kanila. Kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin niyo sa panalangin, maniwala kayo na natanggap na ninyo ito, at ito'y magiging inyo. Sa bawat oras na gusto mong bigyan ka ng Diyos ng mga sagot sa iyong mga kahilingan, dapat kang kumilos ng may pananampalataya. Nangangahulugan ito na dapat kang gumawa ng mga hakbang na naaayon sa kung ano ang iyong pinaniniwalaan sa Diyos noong ikaw ay nanalangin. Kung ikaw ay may sakit at hindi makagalaw, hayaang ang pananampalataya ang mag-udyok sa iyo na bumangon mula sa iyong kama. Dapat mong panatilihin ang iyong tingin sa Diyos habang ginagawa mo ang mga hakbang na ito. Tulad ni Pedro na lumakad sa tubig sa Mateo 14 na oras 28 minuto negatibo 29, alam mo ba na ang lahat ng mga disipulo ay maaaring naniniwala na sila ay maaaring lumakad sa tubig, ngunit si Pedro lamang ang gumawa ng isang hakbang. At hangga't nakatutok siya kay Jesus, lumakad siya sa tubig. Nagsimula lang siyang bumagsak nang maalis ang atensyon niya sa Diyos. Ano pa ang maaari mong gawin para sagutin ng Diyos ang iyong mga panalangin? Numero 5. Lumayo sa kasalanan. Isaiah 59, 1-2. Tunay na ang bisig ng Panginoon ay hindi masyadong maikli upang magligtas, ni ang kanyang tainga ay hindi masyadong makarinig. Ngunit ang iyong mga kasamaan ang naghiwalay sa iyo sa iyong Diyos. Hindi ka makakalapit sa presensya ng Diyos kapag nabubuhay ka sa kasalanan, at kung hindi ka makakalapit sa Diyos, paano mo magagawa ang iyong mga kahilingan? Ang kasalanan ay lumilikha ng isang foothold para sa kaaway na dumating sa iyong buhay, at siya ay gagawa upang pigilan ang Diyos sa pakikinig sa iyong mga panalangin dahil hindi niya nais na matanggap mo ang iyong mga sagot.
Kailangan mong hubarin ang bawat kasuotan ng karumihan at itago ang lahat ng bagay na nagpapahulog sa iyo sa kasalanan upang matamasa mo ang isang libreng koneksyon sa Diyos kapag ikaw ay nananalangin. Bilang 6. Manalangin ayon sa kalooban ng Diyos. Maaaring hindi mo makuha ang mga sagot sa iyong mga panalangin dahil hindi ka naaayon sa kalooban ng Diyos. Siya rin ay isang mapanibughing manliligaw na nasisiyahang makipag-ugnayan sa iyo, kaya kung nakikita niya na ang iyong hinihiling ay aalisin ang iyong pansin sa paghahanap sa Kanya, hindi siya tutugon sa iyong mga panalangin. Kapag ipinagdasal mo ang wala sa plano ng Diyos para sa iyong buhay, magpupumilit ka ng walang resulta. Hindi man lang ibibigay sa iyo ng Diyos ang bagay na iyong ipinagdarasal kung hindi ito ang tamang panahon. Hindi mo maaaring hayaan ang isang 9 na taong gulang na magmaneho ng kotse, gaano man niya ito hinahangad at naging kahanga-hanga sa karakter. Bakit? Dahil alam mo na mauuwi ito sa isang aksidente dahil wala silang kinakailangang pagsasanay o kapasidad sa pagmamaneho ng sasakyang iyon. Ito mismo ang ginagawa ng Diyos sa iyo. Kapag hindi pa oras ayon sa kanyang plano, hindi ka makakakuha ng mga sagot sa iyong hinihiling sa panalangin. Isa Juan 5 oras 14 na minuto negatibo 15. Ito ang ating pagtitiwala sa paglapit sa Diyos, na kung humingi tayo ng anuman ayon sa kanyang kalooban, tayo ay dinirinig niya. Makuha ang aming hiniling sa Kanya. Ang pagdarasal na naaayon sa plano ng Diyos ay magbibigay sa iyo ng mga sagot, at makatitiyak ka na sa tuwing pupunta ka sa Diyos, hihilingin mo kung ano mismo ang gusto niyang ibigay sa iyo. Ngayon, paano mo malalaman ang kalooban ng Diyos para sa iyong buhay na tumulong sa paggabay sa iyong mga panalangin? Ito ay sa pamamagitan ng tulong ng Banal na Espiritu. Ang Banal na Espiritu ay ang ikatlong persona ng Trinidad, at kapag ibinigay mo ang iyong buhay kay Kristo, darating siya upang manahan sa iyong puso. Ngayon, tandaan na siya ay Diyos, ibig sabihin, alam niya ang kalooban ng Ama tungkol sa iyo. Dapat kang humingi ng tulong ng Banal na Espiritu sa tuwing ikaw ay nananalangin. Kapag hinayaan mo siyang kontrolin, nananalangin siya para sa iyo ayon sa naisin ng Ama, at ang gayong mga panalangin ay laging may kasagutan. Ang isa pang bagay na ginagawa ng Banal na Espiritu ay upang bigyan ka ng isang bagong wika. Dapat mong dalhin ang iyong mga panalangin sa isang kaharian kung saan ang Diyos lamang ang makakarinig sa iyo, upang hindi nakawin ng dyablo ang iyong mga sagot.
May isang wika kung saan ka nakikipag-usap sa Diyos, ang wika ng Banal na Espiritu. Sinasabi ng Biblia na sinumang nagsasalita sa mga wika ng Espiritu Santo ay nagsasalita sa mga misteryo. Ang pagdarasal sa mga wika ay katulad ng pagtatago ng isang liham sa isang selyadong sobre at pagbibigay lamang sa tumatanggap ng akses ang nilalaman nito. May mga pagkakataon na hihilingin sa iyo ng Diyos na gumugol ng maraming oras sa pagdarasal para sa ilan sa iyong mga kahilingan. Ito ay dahil kakailanganin mong gumugol ng oras sa paglaban sa anumang aktibidad ng kaaway na maaaring makapagpaantala o makakapigil sa iyong pagtanggap ng iyong mga sagot, at ito ay maaaring maging mahirap gawin kapag nananalangin ka ng may pang-unawa. Kapag nagdarasal ka gamit ang mga salita, madali kang maubusan ng mga bagay na sasabihin, o maaaring makita mo ang iyong sarili na inuulit ang mga bagay na pinagdarasal mo na. Kaya, ang isang mas mabuting paraan upang dalhin ang gayong mga petisyon sa Diyos ay ang magsalita sa wika ng Banal na Espiritu. Maaari kang magdasal ng mas walang kahirap-hirap at mahusay kapag nagsasalita ka ng mga wika dahil ang Banal na Espiritu ang humahawak sa iyong pamamagitan at nananalangin ka sa mahabang panahon na ito. Ang Banal na Espiritu ay nagbibigay sa iyo ng pananaw sa kung ano ang sinasabi ng Diyos tungkol sa iyong mga kahilingan. Bilang 7. Sa pamamagitan ng dedikadong paglilingkod sa Diyos. Ang tunay na pagsamba ay makapagbibigay sa iyo ng mga sagot sa mga bagay na hindi mo kailanman hiniling sa panalangin. Kapag itinuon mo ang iyong puso sa pagmamahal sa Diyos para sa kung sino siya, at hindi sa kung ano ang magagawa niya para sa iyo, nagpapatuloy ang Diyos upang tugunan at ibigay ang iyong mga pangangailangan bago mo man lang maisip na humiling. Sa tuwing magtatakda kang bumuo ng isang relasyon sa Diyos, ginagawa ka rin niya na kanyang prioridad. Exodo 23, 25 tandang bawas 26, sambahin mo ang Panginoon mong Diyos, at ang kanyang pagpapala ay magiging sa iyong pagkain at tubig. Aalisin ko ang karamdaman sa gitna mo, at walang mawawalan o baog sa iyong lupain. Bibigyan kita ng isang buong buhay. Nakikita mo ba kung paano binibigyan ka ng Diyos ng hindi mo hinihiling? Nilalaman ng banal na kasulatang ito ang iyong mga pangunahing pangangailangan bilang isang tao. Kapag isinantabi mo ang iyong mga kahilingan at sa halip ay hanapin ang kanyang kaharian, tinitiyak niya na ibibigay sa iyo ang lahat ng kailangan mo. Gusto ng Diyos kapag hinahangad mo ang kanyang kaharian sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa iba para ipalaganap ang ebanghelyo at magbigay sa mga nangangailangan. Sa bawat oras na magbabayad ka ng iyong ikapu, dumarating ka sa ilalim ng isang bukas na langit kung saan maaari kang makatanggap ng mga sagot mula sa Diyos kapag ikaw ay idiniin, nanginginig, at umaapaw.
Ang isa pang paraan para maparangalan mo ang Diyos ay sa pamamagitan ng pagbibigay sa Kanyang pinahiran. Palaging may biyayang nakatali sa pagbibigay sa iyong pastor o guro. Kapag nagbigay ka sa kanila, binibigyan ka ng Diyos ng parehong biyayang gumagana sa kanilang buhay kasama ng mga panalangin. Naalala mo ba ang kwento ng balo ng Sarepta sa Biblia? Nagkaroon ng tagutom sa kanyang lupain, at isang kapirasong cake na lang ang natitira para sa kanya at sa kanyang anak na makakain at mamatay dahil iyon na ang kanyang huling pagkain. Bumisita si Propeta Eliseo sa kanya, at hiniling sa kanya na ihanda ang pagkain na iyon para sa kanya. Nang matapos niya ang kanyang pagkain, binasbasan niya ito, at nagkaroon siya ng sapat na pagkain sa mahabang panahon. Upang makakuha ng mga sagot sa iyong mga panalangin, maaari mong hawakan ang Diyos sa kanyang salita sa pamamagitan ng paglilingkod na iyong ibinibigay sa Kanya. Kapag nananalangin ka sa Diyos, maaari mong ipaalala sa Kanya kung gaano ka naging tapat sa pagsulong ng Kanyang kaharian. Ginawa ni Hezekias ang prinsipyong ito sa 2 Hari 20. Ipinadala ng Diyos ang kanyang propetang si Isaias upang ipaalam kay Hezekias na siya ay mamamatay. Sinabi niya sa kanya na ihanda ang kanyang sarili at sabihin ang kanyang huling paalam sa kanyang pamilya. Sinasabi ng Biblia na nang matanggap ni Hezekias ang mensaheng ito, bumalik siya sa kanyang silid sa lugar ng panalangin at ipinaalala sa Diyos ang kanyang katapatan sa paglilingkod. Hiniling niya sa Diyos na iligtas ang kanyang buhay sa mga tuntunin ng kanyang paglilingkod. Alam mo ba na ang Diyos ay nagpadala ng parehong propeta upang sabihin sa kanya na mayroon pa siyang 15 taon upang mabuhay? Ang isa pang prinsipyo ay ang pagsunod sa mga tagubilin ng Diyos. Ang mga pagpapala ng Diyos ay may kasamang mga kondisyon sa anyo ng mga tagubilin, at tinatakan din niya ang mga sagot sa iyong mga panalangin kapag sinunod mo ang mga tagubilin na ibinigay niya sa iyo. Ang iyong pagsunod sa mga tagubilin ng Diyos ay tumutukoy sa iyong pagkuha ng iyong mga sagot. Kapag pumunta ka sa lugar ng panalangin, kailangan mong maglaan ng ilang sandali upang pagnilayan ang huling tagubilin na ibinigay ng Diyos at suriin kung sinunod mo. Hindi ka bibigyan ng anumang tugon ng Diyos kung hindi mo susundin ang huling bagay na kanyang ipinagagawa sa iyo. Nangangahulugan ito na ang iyong susunod na antas ay nakasalalay sa nakaraang pagtuturo na iyong sinunod. Binibigyan ka rin ng Diyos ng mga sagot sa pamamagitan ng iba, kaya dapat mong bigyang pansin ang kanyang tinig. Dapat mong bantayan ang propetikong salita sa panahong iyon sa pamamagitan ng tinig ng Banal na Espiritu, iyong mga kaibigan, kasamahan, at sa pamamagitan ng kanyang propeta.
Dapat kang maging sensitibo dahil itatago ng Diyos ang iyong mga sagot sa mga bagay na hindi malamang. Sinasabi ng Biblia na gumagamit siya ng mga hangal na bagay upang lituhin ang matalino, kaya dapat kang maging maingat na huwag kumilos tulad ni Naaman sa 2 Hari 5. Nagdusa siya ng ketong sa loob ng maraming taon, at kahit papaano ay binisita si Eliseo sa pamamagitan ng payo ng isa sa kanyang mga alila. Sinabihan siya ng propeta na maligo sa isang ilog na tinatawag na Jordan, at nasa ikapitong paghuhugas, siya ay gagaling. Si Naaman, gayunpaman, ay halos hindi makamit ang isang pagnanais na hinahangad niya sa loob ng maraming taon dahil gumagawa siya ng lohikal na pangangatwiran sa halip na makita ang tinig ng Diyos. Dapat kang kumilos kaagad kapag natanggap mo ang mga tagubiling ito. Ang kwento ni Pedro sa Biblia ay isang magandang halimbawa. Si Peter ay isang makaranasang mangingisda, ngunit sa ilang kadahilanan, hindi siya makakuha ng anumang isda sa partikular na araw na ito. Sinubukan niya ang lahat ng kanyang makakaya, ngunit walang gumana. Sa anumang paraan, si Jesus ay nagkataong nasa paligid ni Pedro na nangingisda, at si Jesus ay lumapit sa kanya. Ito ang unang pagkakataon na nakilala ni Pedro si Jesus, ngunit siya ay sensitibo sa makahulang salita. Sinabi sa kanya ni Jesus na ihagis ang mga lambat sa kanang bahagi ng bangka, at siya ay sumunod. Hindi siya nakipagtalo sa Diyos tungkol sa kung gaano siya kadalubhasa, sinunod lang niya ang tagubilin ng Diyos. Nakakuha siya ng napakaraming isda kaya nasira ang kanyang mga lambat, at kinailangan niyang tumawag ng iba para tulungan siya. Nakikita mo ba? Handa siyang gawin ang nasubukan na niya. Siyempre, inihagis niya ang mga lambat sa direksyong yon noon pa. Maaari niyang sabihin kay Jesus na siya ay naroon at ginawa iyon, ngunit sinunod niya ang isang tagubilin na hindi makatuwirang kahulugan sa sandaling iyon. Kapag nagawa mo na ang lahat ng ito, dapat kang maghintay ng may pag-asa habang pinanghahawakan mo ang mga pangako ng Diyos sa tuwing nananalangin ka. Dapat ka ring magtiwala sa oras ng Diyos sa iyong buhay. Alam ng Diyos kung kailan eksaktong ibibigay sa iyo ang mga sagot sa iyong mga panalangin. Panatilihing matatag ang iyong pananampalataya dahil mas matagal ang paghihintay, mas malaki ang himala. Magdasal tayo. Tapat na Ama, salamat sa iyong mapagmahal na kabaitan at magiliw na awa sa akin. Ako ay nagpapasalamat sa iyong kabutihan sa aking buhay. Salamat sa palagi mong pakikinig sa akin kapag lumalapit ako sa iyo sa panalangin. Salamat, Panginoon, sa pag-access sa iyong presensya. Mayroon na akong ligtas na lugar para makipag-usap sa iyo at makilala ka sa pamamagitan ng iyong salita. Nagpapasalamat ako sa mga aral na natutunan ko kung paano matatanggap ang mga sagot sa aking mga panalangin.
Ama, kinikilala ko na ang aking mga hangarin ay hindi palaging naaayon sa iyong kalooban para sa akin. Hinihiling ko ang iyong tulong, O Diyos. Mangyaring linisin ang aking puso at alisin sa akin ang bawat makamundong pagnanasa na maaaring mayroon ako. Turuan mo ang aking puso na magtrabaho at manalangin ayon sa iyong kalooban. Ama, kailangan ko ang iyong lakas upang mamuhay ng walang kasalanan dahil gusto kong pakinggan mo sa tuwing ako ay magdarasal. Hindi ako mabubuhay sa katuwiran malibang tulungan mo ako sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. Ama, naiintindihan ko na ngayon na kung wala ang aking pananampalataya sa kung ano ang magagawa mo, hindi ako makakatanggap ng mga sagot sa aking mga panalangin. Tumatanggap ako ng biyayang magtiwala sa iyo sa lahat ng panahon. Tulungan mo akong umasa sa iyong salita, at tumayong matatag kapag ang mga pangyayari ay mukhang hindi paborable. Panginoon, nagsisimula akong gumawa ng mga hakbang ng pananampalataya dahil naniniwala ako sa iyo. Alam ko na hindi mo mabibigo ang sinumang naghihintay sa iyo. Habang ginagawa ko ang mga hakbang na ito nang may pananampalataya, natatanggap ko ang aking himala. Ikaw ang aking tagapaglikha, at alam kong lagi mo akong magsasalita para sa patnubay. Mangyaring tulungan akong makilala ang iyong tinig sa tuwing kinakausap mo ako. Bigyan mo ako ng grasya na maging sensitibo sa mga tagubilin na iyong ibinibigay sa akin. Bigyan mo ako ng lakas na kailangan ko upang lumakad sa pagsunod sa iyo, Panginoon. Ipinag-uutos ko na paglilingkuran ko ang Panginoon sa lahat ng araw ng aking buhay. Ginagawa kong priority ang Diyos sa lahat ng aking mga gawain. Ilalaan ko ang aking oras, mapagkukunan, at lakas sa pagsamba sa iyo. Panginoon, hinihiling ko na ipadala mo sa akin ang banal na Espiritu. Tulungan akong buksan ang aking puso sa Kanya, at bigyan ako ng biyayang ipagkaloob sa Kanya ang kinakailangang pag-access kapag nananalangin ako. Salamat, Panginoon, dahil lagi mo akong dinirinig kapag ako ay nananalangin. Alam kong bibigyan mo ako ng mga sagot habang nananalangin ako ayon sa iyong kalooban. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung pinagpala ka ng video na ito, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito upang makatanggap ng higit pang nilalaman na makakaapekto sa iyong paglalakad kasama ang Diyos.